Okay guys, kita nyo na po ang kabuuan ng aking bangka maliit. Kahit maliit lang po. Dati po to, yung kung hindi kung nag-ayos po to, nagngawil po ako. Huwag kang tataka. Marunong po ako mangawil. May kasama po ako. Huwag kang alala po. Hindi po ako nalulunod. Hindi ako may kasama ko ng tagasagwan ko at mangawil po tayo. Sana guys, sunod adventure natin. Itong bangka na to. Bangka na to. Paayos ko. Sana guys, tulungan niyo po. Oh, paayos na to. Nanghihingi po ako ng tulong. Paayos na to guys. Kasi po, wala po ako pera. Paayos na to. Please po. Tulungan niyo po to. Paayos na bangka ko. Para mag tayo doon sa dagat. Hanap ng kasama magtutulong sa atin. Yun lang guys. Good morning po sa inyo. And God bless po. Watching. Sunod vlog. Sunod sa ating vlog ko. Sunod update ko po kung tulungan niyo po ako ito. Natulungan niyo po ako guys. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless po. Ito guys, sa aking bangka guys. Sira po yan. Yan po. Wasak na wasak po yan. Ito po ang wasak ng bangka guys oh. Yan. Hanggang doon pa yan guys oh. Sana po tulungan niyo po ako guys. Ayos yan. Wala kasi ako pera ngayon guys. Para mag content na po tayo doon sa dagat. Yan po. Yan po. Yan po. Guys, ito po ang bangka ay wasak na po. Ito ang butas oh. Ang laki po. Ito po ang loob ng bangka po. Yan. Yan guys po. Bangka, butas po yan. Kabilaan po yan. Ito pa po. Yan. Sana po tulungan niyo po ako para repair yan. Maliit lang po yan. Para diyan na tayo magngawil oh. Tabi, para magandang content natin guys. Sana po tulungan niyo po ako guys. Ito po bangka ko. Yan. Yan na ba ang kabuuan ng bangka ko guys. Yan. Yan po. Ito ang kabuuan ng bangka ko.
Yan. Para mangawil tayo doon sa dagat. Malapit lang po kami sa playa, guys. Sana po. Po ako, guys. Pala, gusto nyo po akong tulungan, isend nyo po to sa aking Facebook. Ang pangalan ay Noel Hortelano. Yun po ang aking Facebook. May kasulat doon. Malagay sa aking logo ay fish. Yung aking logo. Fish lang po. Wala nang iba. Doon po kayo comment. Doon po kayong chat sa akin kung gusto niyo po ako tulungan. Para tutulong ko kayo ano latest sa inyo. Ano po, salamat po. Paayos natin ito, bangka na to. Sana tulungan po ako. Please po, please, nangungusa po ako. Please, please po, please. Please, please tulungan niyo po ako para magngawil po ako doon sa dagat. Kasi matagal na po ako hindi mangawil. Yun lang po. And God bless po. Bye-bye. Hi guys, good morning po. So wala na po ako. Huli po ako na-update. Ito kasi first week. Hindi na ako update kasi wala akong magandang content. Ito sana ang content ko. Bangka, mangingisda sana po kami. Kaso, sira po ang aking bangka. So, guys, ito guys. Aking bangka. Wasak po yan. Sinakyan nila kasi nung nakaraan. Nung nakaraan doon sa niram. Kaso di na ano. Yun nga, sinira man nila. So, wasak. Pakita ko sa inyo guys, ah. Wait lang guys.